Ito na po ang ating mga R T W. Isang punong-punong box. Ayan na. <laughs> This is it na talaga. Ayan, meron po tayong green tag. Ah, dahil nag-order tayo ng isang malaking box. Tingnan natin kung ano yung mga makukuha natin dito na magaganda na pwede ko ma-share sa inyo guys. Ha? At syempre, meron tayong empty boxes na paglalagyan dun sa uh, mga hindi natin napili na mga damit. At ito naman yung punong-puno. And syempre, meron pa rin tayong baon-baon na ating paglalagyan ng damit para hindi naman tayo magbuhat ng mabigat. Lesson learned na sa akin dahil dati po ay nagbubuhat ako ay sobrang bigat talaga. Ngayon ay nagbaon tayo ng ating paglalagyan. Okay, ngayon eto na yung ating napakadaming damit. At uh, pag meron tayo ditong napili na magaganda ay ipapamigay po natin. Okay guys, so andito na tayo, mag-uumpisa na tayo. Nakita nyo naman ang background ko sa likod. Tingnan nyo po, sobrang dami ng mga damit. Okay, so kaya hindi tayo mauubusan ng mga uh, damit na ipapamigay. Kaya hintayin nyo po at para po ito sa inyong lahat. Hindi lang basta damit, marami pa. Kaya lamang, syempre, napakahirap naman dito magpa-reserve. Kaya talagang, uh, ano din, mag-aabang din tayo, okay? So medyo busy tayo, kaya hindi natin ito nagagawa. Pero ito na naman tayo. At uh, sinipag na naman ng lola ninyo. May panahon na naman tayo. Ito yung ating ginawa ngayong Sunday. Kaya abangan nyo po. Guys, good morning! So ngayong araw ay uh, medyo hindi kinaya ng powers ng lola ninyo. At ako'y napapagod na ng katutuwa dahil sobrang laki ng ating basket. Ayan, kung nakikita nyo, busy-busy. Hindi ako makapag-vlog, hindi ko maitaas ang aking video dahil maraming tao. So baka magalit sila. Ngayon, nandito na tayo sa loob ng aking box. Ayan, pumasok na tayo mismo dahil hindi na kaya ng powers ko. Tungo ako ng tungo, masakit na yung balakang ko. And syempre, meron tayong mga nakuhang bagong items na talaga mag-i-enjoy ang ating mga followers at ang ating mga subscribers. Ayan, so nakita nyo po, nakakuha po tayo dito ng ating Lululemon. Ayan, bagong-bago pa. At syempre, meron din tayong short na Gap. Meron din tayong nakuhang Levi's. Meron, at iba pa, marami pa. Okay, so nandito tayo sa Ukayan.
At ito yung ating pinagpilian sa kabila, yung malaking box. So lahat ng hindi natin mapipili ay ilalagay natin din sa kabilang box. At yung mga hindi naman natin pa napipilian ay nandito po ako at nakasakay na. Hindi na po kinaya ng aking powers, okay? So yun lamang po ang update natin. Maraming tao and uh, nag-i-enjoy ang lahat sa paghahanap ng kanya-kanyang mga ano, mga R T W, okay? So meron mga sapatos, may appliances, iba-iba ang mga nandito guys, sobrang dami. Ako'y nanghihina na at gutom na pati ako. Thank you so much guys. Bye! Tapos na tayo. Lalagay na natin sa kotse. Ang ganda pa to guys. Yan ah, ang ganda. Thank you. Maraming maraming salamat. Bye!